Ano? Eh! <laughs> Kumukulong busaw ano? Eh! Mariusip. Ha?
Panibagong araw, panibagong buhay mga kabisayang Kap, at panibagong paniniksay na naman po tayo. At itong araw na ito guys ay kasama na natin ang Team Cabiao. Ayan, pinangunahan ni The Ex Matinik. Saka sila Norman, ito si Boss D, mga nakasama natin dito sa Santa Cruz. Ayan si Sir Norman, Sir Glenn, at nandito rin po si Mang Ruben. Ayun o, si Mang Ruben. Voice over muna tayo ngayon guys ay dahil nang nagluluko na ng mga ating audio. Ayan, Sir Edgar nakasama natin at kanyang mga tropa.
Tropa.
At si Sir Rostom.
Ay. Wala ron, walang lutang sa taas.
So bago tayo sasampa sa mga spot po namin, eh tayo magpa-shoutout muna saglit mga kabisayang Kap.
Doon, naghihintay yung mga naka-lipstick nandun.
Shoutout natin si Joey and Brenda Malunso from Tarlac. Shoutout din natin si Oliver Balyao. Shoutout din kay Sir Tulitz na nasa abroad po.
Naka-scope pala yun sa'yo eh.
Ingat po kayo palagi, sir. Shoutout din kay Ka Hector Adventure. Shoutout din kay Job Cruz Makapagal. Solid viewers po natin yan. Shoutout po sa lahat ng tagapagpanood sa ating YouTube channel at mga solid viewers, solid subscriber po.
Thank you pare. Yan.
Tutuwa namin nila, girami no ngayon eh.
<laughs>
Na?
Ito si Mang Ruben, Sir Edgar, ex-Matinik.
Pare!
Yun.
Saging, saging!
Saging, saging oh.
Ayan, masarap yan.
Kami lagi.
Yan ang masarap.
Saging kayo.
Sir Norman, ayun.
Good morning, good morning.
Morning. Pisganero, oh. Kasama natin na uli. Ayan. <clears throat>
Sino ba to?
Yun, may naiwan na ano.
Si Pare Marlon yata.
Apang malakasan to.
Mamaya na tayo magsikainan, ano.
Mamaya.
Mamaya na.
Are ka muna kayo.
Yun, oh, si Sir Rustom.
Edo.
Saka Sir Glenn.
Yung mga kanin natin, dalhin nyo na.
Oo, doon na tayo magkainan sa may gitna.
Hindi, yung driver ay maiiwan eh. Eh, magbaon siya ng kanin.
Hindi, pwede naman siya doon sa malapit na akasya kahit hindi siya mainip.
Oo.
Mga Bisayang Kap, ay kalat-kalat na natin yung ating tropa.
Cleaning cooler.
Kami doon sa may gitna. Enjoy sa spot. Yun, oh, may nakaakyat ng dalawa ron sa may akasya. Ah, si Sir Edgar, saka si... Sino ba yun? Yung tropa nating isa.
Yung mga idol.
Dito na lang sa may gitna, Mang Ruben.
Oo, sige.
Eh, medyo ano ron. Mataas ang akyatan dun eh.
Oo, sige.
Oo.
Toman dyan. Toman.
Pinapanalangin nyo.
Huwag mong panalangin.
Kaya, bumaba ka, yung marunong ang karga, o, tamo nga, ngayon dini pa lang eh.
<laughs> Tandaan lang ha.
Ano, kaya ba?
Si Mang Ruben pwede yata rito.
Pwede nga dito, tambay sa yung Master Edgar.
Oo. Dito sa may akasya, Mang Ruben, oh.
Siyempre, kahit ka rin dyan, para hindi ka mainip.
May hagdan naman.
Makita mo yung bumabaril.
Ayun si Sir Rustom, ayun nakasampa sa anong prutas yan.
Mababaw pa doon sa gilid.
Tara, tara.
Ano, ni paring ano.
Ay, laki nun, oh.
Isda ba yun? Hindi ata.
Oh, ha?
Sukal, sukal.
Ang guys, ang ating kapitan ngayon si Pisganero, ayun, oh.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Hindi, sa kaliwa nga ako
Yung target spot namin.
Layo.
Yung gitnang akasya na yan. Ayun, bumaril na Sir Norman ah.
Tumirat lahat ata.
Laki no, ano ba yun?
Wait. Wala.
Sumama lahat ng tali mo.
Isda nga pala yun. Hiningal kami ron sa may water lilian na yun. Bago makalabas din sa may liwanag eh. Grabe hirap. Whew.
Maganda to pre pag nalinis lahat ng mga ano, spot na yan.
Yung ilalim.
Oh, tapos yung bawat may puno, lalagyan na ng ano, spot.
Oo.
Wala man dito sigurado pumapasok ng isda, oh.
Meron dyan pre, naglalambat.
Ah, kaya
Hop. Yung baril kaya muna, iiwan mo.
sige, kaya.
Kaya, dahan-dahan lang sa may ano no.
Apa kaya may apakan?
Apakan. Baka matanggal yung apakan.
Yun lang. <laughs>
Ingat lang, nakapako lang ng konti eh. Unang akyat ni Sir Norman dito sa spot na ito. Hop. Ah, sanay pala.
Ako, ano pala, patay na pala yung sanga na yan.
Uy. Ah, yung isa lang.
Master, paabot ng
Alright.
Teka muna, nagkaibitin pa ako.
Oh, pahinga mo ng konti yung paa. <laughs>
abot lang yung baril. Pag akyat, madali lang dyan.
Ah, ito, madiskarte ito eh. Kaya tinawag na fishgunerongmadiskarte. Sanay na sanay sa akyatan yan. Yung cooler muna. Ayan na. Simpleng simple lang kay madiskarte yan, oh. Oh. Okay, sunduin ko muna yung tropa natin. Opya.
Oh, nakakita ng lahat mga kabisayang Kap.
Ano lang siya, 45.
Ayun si X-Matinik, yun oh. Nasa pinakatore, siya ang pinaka-sniper. Ay, si Pisganero, yun. Saka si Sir Norman. Pare Marlo nasa kabila. Yun oh. Aga pa lang eh, medyo kulubot na yung ano ah.
Pero tumatahimik ito pag tanghali.
Tatahimik na yung mga bandang tanghali, no.
Pag umaga-umaga, maggawa ganyan. Kahit na nakaraan
Dami nanganganga doon, no. Lalaki pa naman.
Umuwi ka lang dito.
Oo.
Kain talaga kita.
Kahapon pare, maghapon ng tahimik yan.
Ayun na, si Pisganero. Pupuntahan niya yung mga nagngangaro, no. Ayaw lumapit eh. Nawala yung sa may gitna, no. Wala, pagka walang gataw dito, makalipat na ng ibang spot.
Pare, ayan, ayan, ayan. Biray mo yan. Nguso yan, malaki yan. Ayan, pwede na yan. Huwag ka na sumagwan, huwag ka na sumagwan.
Hindi niya yata nakikita eh.
Papalapit na yan, ayan.
Yan sa'yo.
Ay, malapit lang sa'yo.
Hindi, huwag ka na tatayo.
Yan sa harapan mo.
Sa kaliwa, ayan oh.
Yan, yan, yan.
Ayan oh.
Ay, hindi.
Ha, kahoy ba yon?
Ahoy!
Tumama kaya yun? Masyadong malayo. Wala, hindi tumama. Ubos yung karet, ano ko ah. Breaded.
Ito na.
Hindi na lumutang uli pare. Ay, may napansin si ex-matinik. Pipirahin niya. Layo lang ng targetan niya. Tirahin mo na. Grupo yan eh. Titira si ex-matinik. Tsaka si Master. Yun. O yun oh.
Sumasabay sa tali.
Malalaki nga. Eh, inuwi nga oh.
Ano ba? Hindi.
Na?
Hindi.
Kita-kita yung tali mo ah. <laughs>
Wala.
Ah, wala.
Nakabalagbag.
Wala, long distance masyado eh, mahaba.
Natigil yung tali eh. Siguro may nakalakpang ko niyan.
Kitang-kita yung tali kung saan pupunta, no? Ay, si ex-matinik. Nakadali na.
Eh, inangat ko ng 2 inches, sabi ni Papa Marlon eh.
Hoy.
Inangat ko yung kan.
Ano?
Tumbok kalikot.
Kitang-kita ko saan siya. Uy! Ah, malapad na rin. Ano pa yun? Dito lang sa malapit yun ah. Ay, inuwi master ah.
Pare. Ayun, ayun, tinutugis yung tali.
Oo. <laughs>
Ay, nakadali ka rin, master.
Nakadali oh. Inuwi yung breaded niya oh.
Kulay dilaw.
Oo. <laughs> Uy, uy, uy.
Ay, pasensya na, wala pasukan.
Ah, plapla pala.
Sige.
Isa pa. Whoop. Ano?
Uy, uy, uy.
Plapla pala.
Uy, uy.
May plapla rin pala to eh.
Ah. Mamaw din pala. Ay, ayan yung kapares, napunta dyan.
Oh. Ayun. <laughs> Napunta rito yung partner niya oh.
Oo, dalawa yan eh.
Ah. Sarap sa feeling no.
<laughs> Umuwi na tayo.
<laughs>
Pare, sige na, pare. Pare, sige na, oh.
Ha?
Yun, yun.
Meron ba? Teka. Ay, medyo distansya lang.
Ito, papalapit, papalapit, dalawa.
Okay, sige. Birahin ko na.
Saan, master?
Niya.
Dagkil.
Ang taba. Oh, isa lang, solved na. Oh. Muli na naman si Ex-Matinik. Ayun.
Ano nga, pare?
Ay. Ay, malaki nga. Galing ka talaga pare ah.
Malaki ba yan?
Oh.
Anong mama?
<laughs> Naka-lipstick. Naka-lipstick yung bibig. Hop. Uy. Mukulabog pa sa sanga. Hindi ko napansin dito, nakatalikod ako eh. Dito lang pala sa may likuran dito. <laughs> Ay, meron, meron. Birahin natin sa ito. Dalawa to. Dalawa magkatabi oh. Ay, mataas yung tirada ko na yun. Meron na sila. Maalon lang. Yun!
Tinamaan ba, pare?
Ah, tinamaan pare. Tinamaan. Laki.
Ganun, pare, pare, tinamaan.
Ang laking isda nun. Yun oh.
Ano ba yun, pare?
Eh!
Ano tayo?
<laughs> Uy! <laughs>
Monster.
Ay, inuwi ng malayo.
Hindi niya kaya pati rin basta-basta yan.
Oh. Uy!
Luma ka dyan.
Uy!
Maluluma ka dyan.
Ano ba yun? Laki yun.
Maluluma ka, silver. Silver.
Ah, silver?
Maluluma ka dyan, boy. Hindi mo kaya pati rin basta-basta yan.
<laughs>
Yan, lalapit tayo. Maluluma ka dyan, boy.
Uy! <laughs>
Pipintas ang katawan mo, di mo kaya pintas rin yan.
Eh, laki oh. Silver no. Parang cream dory.
Kala ko, Sindori pare kanina.
Oo. Silver nga pala. Bug. <laughs>
Tama puti.
Pare, ayan.
Bira. Pang.
Yun, tumama. Lumagot ako eh.
Hindi ka rin pagkaroon dito sa tali mo.
Yun lang. Sumabit sa sanga.
Siyempre,
Hindi, si pare Marlon ang hatakin mo na pare pataas na eh.
kaya mo konti para
Para mga.
Yun. Umangat na. Ih.
Pare, kaya ba ng tali mo?
kaya mo konti. Tama.
Yan.
Bitaw.
Sige pare, dahan-dahan lang ako.
Oh, dalawang braided ang humihila.
Dalawang tren ang humihila.
Oo. <laughs>
Ito naman.
Nasa mga 2 kilo yan.
Pare!
Reload.
Sige, ron na.
Ay, tumahimik na yung tubig oh. Yun.
Woo! Plapla!
Plapla. <laughs>
Mumuti.
Oh, laki niyan. Plapla. Plapla. Ayun.
Sa may nakalutang na yon.
After 3 ka.
Oh, ayan, yan, yan. Sa may ano. Ayun oh.
Di pa rin kunin mo yung baril pa.
Ayun.
Kita mo na.
Kung may portak pa, portak mo na.
Pang!
Hindi inabot, nakatakbo.
Ah, nakasibat.
Sibat eh.
Laki, meron pang isa.
Kaya mo na. Taas yung tama.
Tumama kaya yun.
Sige, kung babaka ka pa.
Oh, tumama yun ah.
Wala nang backup.
Tumaba pare.
Parang hindi yata.
Tumama pare. Ayan, tumilid sa'yo eh.
Na? Ay oh, meron nga.
Ayan, pare Marlon, baka pa mo.
<laughs> Uy, uy, maliit lang.
Kutsilyo pare.
Maliit lang.
Diba, napunan na.
Eh, dito ba po? Wala eh. Dito, mahaba sa bala yung
Up, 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 up. Yun.
Ayan, master. Sir, abutin mo mamaya, pagkat yung maganda ni...
Tibay yan.
Matibay ito. Oh.
Uy. Alam lalagyanan yan, master.
Oh, master, oh, lagay mo na dyan, oh.
Alam lalagyanan yan. Lalagyanan mo yan, oh.
Teka muna.
Oh.
Ayan, oh. Nakangiti tilapia. Ganda ng kulay.
Ganda ng kulay.
Pare, ayan, kalapat din, no? Ayun, oh.
Teka lang, namimili ako. Alin ba itong kanan, kaliwa?
Padaplis, padaplis pa no.
Pareho, pwede nga. Ayan pare, oh, ay, yung malaki, malaki, malaki nasa dulo mo. Ayun, oh. Ayun, magtatabi.
Yon. Thank you. Ah, lakas ng putok nun ah. Papunta rito. Tatambangan ni Jay. Yan. Ex-matinik.
Kung kailang malapit na, saka lulubog.
Ay pare, lumutang na oh.
Ayan na.
Obra na sa'yo yan. Nakaharap lang. Ay! Baba pare.
Baba.
Oo.
Wala na han. Meron yung pare. Ayos na.
Na.
Dali, pare.
Nadali nga.
Dali.
Nadali, nadali. Teka. Opya. Tinamaan nga. Op. Ganda sana tama.
Pero kung bibiglayin ha, tingnan natin kung maganda yung tama.
Op, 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 op.
Dala, pare.
Malaki pa naman.
Ah, kaya.
Kaya. Kaya sumabit. Op. Ah!
Nabulak.
Ay, hindi.
Kala ko nabulak.
Akala ko lang yun.
Kala mo lang yan.
<laughs> Op. Dumuyan pa. Oh, laki nito. Nabandang tiyan. Right. Angat muna natin bago natin ipasa kay Master. Ah, natiyan lang oh. Eh. Grabe. Lapad oh. Lapad. Pasa natin ngayon kay Master.
Harap hawakan.
Oo. Yeah. Okay.
Lapit na mapigtas ah.
Lapit na nga no. Bandang tiyan eh.
Napunit na eh.
<laughs> Malambot yung gawi na yan dyan no. Tiyan.
Okay. Thank you. Ang laki oh.
Ha? Ano pare, kaya mo yan.
Nadali na naman ni Ex-Matinik ah. Whoop. Na guys si Pisganero, bali inikutan niya yan yung water lilihan na yan para gumitna yung mga isda.
Pare, pa. Pare, may yan. Yan.
Ayun talagang, uy!
Yun. Ay, tinamaan ko.
Sentro pare.
Ano ba? Hindi ka naman makakilala dyan eh.
Oh, laki oh.
Uy, uy, uy. Ano kaya yun? Maitim din yun ah. Tilapia yan pare.
Tumama na naman si paring Marlon.
Tilapia eh.
Pare.
Tilapia eh.
Ha? Tilapia, laki.
Plapla.
Oh, pare, ito. <laughs> Ikaw ng uso.
<laughs>
Maswerte mo.
Nguso pa lang, tilapia na. Kasi,
Ih. Sabay-sabay yung dalawa.
I-shoot mo, baby.
Shoot mo.
Ah!
Aba.
Ngalay ah.
Para din nagbabasketball ah. May ring sa baba oh.
Eh, doon sa baba pre, doon sa bangkana.
Sushoot kaya. Sushoot kaya. Op, op.
Ah, hindi ka mahirapan.
Shoot yan.
Sushoot eh, paano yung tali mo? Ang bala.
Tali mo, di mo na makuha yung bala.
Hindi, bababain pare. Op. Ah, dito.
Sa bagay, angat mo yung ano, no?
Mukhang sa bola, mukhang hindi shooter ah. Liit ng ring eh.
Sa gabi. Sa gabi, shooter yan.
Ah, yun lang, sa gabi. Parang ano, cream dory. Naakit na si Pisganero.
Ah, pre.
Uy.
Pare, angat mo na.
Plapla.
Angat mo na lang kaya. Ne.
Oh, angat mo na pare. Diyan dito, ito, to.
Teka lang, teka lang, teka lang. Bago ako ng pwesto.
Masyado ako nakatutok dito eh. Nawala.
Maliit yung loob gumataw kanina.
Wala pa eh.
Uy, tumama pala si paring Jay. Oh.
Puputukan ko eh.
unahan.
Paano hindi ako makasipat ng maganda, nakasandal lang ako.
Kumikidkid si Idol Latif Pisganero. Umuuga-uga. <laughs> Mahina na tong puno na to, no?
Wala.
Eh, natutubig pare.
Oo. Si Idol Latif Pisganero, nakabulagta ron, no?
<laughs>
<laughs>
Unang labas niya, yari na siya.
Hindi ito yung malaki.
Oh.
May mas malaki pa pala.
Comatose.
Oo.
Oh, pumunta sa bangka.
Kala ko ito na yung malaki.
Sa katawan niya, napakadami.
Oh, ganda ng tama.
Kalaki oh. Oh, namumuti pa.
Nagkukulay tigre pa, no?
Oo. Nasa babain ko na. Kunin ko na rin yung aking ano.
Ah, breaded.
Ano pare?
Hindi, yung tangke.
Tangke.
Pupunta na si Master, inaagawan mo.
Nauunahan si Master.
Ate, ere, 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 ere. Yan.
Ayan yan, Master, yan. Dalawa.
Yan yung pinutok natin.
Huwag mong malakas yung baril mo, ha.
Oh.
Huli, gago.
Oh, yun, huli yung isa.
<laughs> Gago, huli. <laughs> Alam mo, ha?
Oy, nag-ikis-ikis yung tali.
Ang sa lupa. Parang yun, nakababa pa eh. Sayang. Dali sana yun.
Wala, di pa ako nakapwesto.
Pero, dali sa master, yung malaki na eh.
Hindi, maliit lang yun.
Ah. Ayos lang yan.
Nagugulat-gulat pa si Master kanina. Uy, maliit yung nadali mo, no?
Tuwan. Oo, maliit. Pinatukan ni Jay, malaki-laki na yun eh.
Oo.
Yan nga yun, master.
Inunahan ako.
Oo, master, yan nga yun.
Nadali mo, maliit. Ay, puputo ka na sila doon.
Yan yun.
Yun, putukan na ron, no? Teka.
Ay, hindi pa Master, ah.
Time check muna tayo.
Ah, hindi.
Pre, time check.
Kung anong oras.
11, sigurado.
Jis. Jis pala.
Yun, no? Mag-11.
Oh, diba?
10:56.
Kaya pala lumulutang na, ano eh.
Yun. Ah, nanguso. Ah, mata.
Parang binilmit.
<laughs> Sirena yata yan.
Sige na.
Nandito, oh.
Baka yung
Grabe, laki talagang isda yun.
baka yung
Na?
Ha?
Hindi, maputi-puting ano eh.
Hindi mo binira.
Ano? Ah, tumama pare.
Diba?
Tumama.
Mama, nakita ko yung ano, nasa ulo.
Oh, bandang ano, palikpik.
Bandang ano, ulo yung tumama.
Pero kailangan dyan support.
Malaki yan. Nasa 3 kilo, 4 na yan.
Malaki yan.
Wala.
Ah, wala.
Kahit nakita yung tali.
Ah.
Kami.
Oh, bandang palikpik kasi parang nakita ko eh. Ano? Eh. <laughs> Kumukulong busaw ano.
Kaya, kaya.
Eh.
Kaya.
Mariosep.
Kaya.
Ha?
Malaka, ano yan, matibay yung pinagsawa.
Nalalaglag yung bala ko.
Iba talaga si J Matinik.
Sa bangka, oh. Sa bangka, oh.
Yun. Sakto sa bangka. <laughs>
Sa bangka.
Super sa bangka eh. Ah, pare.
Oh, sakto-sakto ah.
Sa bangka na eh. <laughs>
Layo na nun. Sapul pa rin.
Tatlo sila pare. Kinuha ko yung nauna.
Ganda ng pwesto namin ni Pisganero. Nasa Toren-Tore.
Sorry.
Oo. Pang long distance relationship.
God gave me you to show me what's real.
Tanghali na, kakainan muna tayo, no? Mahangin na, oh.
Ano yung hangin, kakalma eh.
Kakalma, tapos ano rin. Sige.
Kung kami na Boss T, lima nga rin yan. Si Bapancho, si Boss T.
Yung mga kabisayang Kap, kami magkakainan muna.
Parang Vic.
Magkakainin.
Makaahaw na ron. Sa tabing karsada, tanghali na, yung alauna na.
Kaya lang, dapat nakalapag na.
May huli na rin mga tropa natin eh. Pero pa sa baba.
Hindi naman lugi sa huli.
Hindi na lugi.
Hindi gumigewang-gewang.
Tsaka humangin na.
Kasi wag masyadong pabigat sa
Kailangan nating makahanap ng ibang spot.
baka matanggal yung pagkapako.
Kayang kaya na eh. <laughs> Oh, kasya yung lima rito.
Kasya ba pare?
Kasya yan.
Nag-training tayo sa bundok.
Oh.
Nabisig na sa bangka niya na yan.
Pagka nalunod tayo rito eh.
Hindi tayo.
Lalangoy lang naman. Ano, okay lang?
Ano natin?
Sige. Tropa natin si Rustom oh.
Diyan na.
Daming huli. Natawag mo na sila. Kakainan muna tayo.
Oo nga.
Mainit.
Taas mo muna yung spot niya mamaya, oh, sa mga mangga na yun.
Oh, sa may manggahan na yun. Oh, si ex Matinik oh. Hirap na hirap sa kanyang huli oh. Grabe. <laughs>
Boss, sarili mo lang yan.
Hindi.
Ay, yung isa ko, laki ng ulo ng
Ito!
Ang dami yung kangkong ano. Yan ang taong masipag. Oh, tinanggalan na agad yung bituka. Para hindi mabilasa. Oh, lalapad din pala ng nadali mo idol no.
Oo, meron din.
Meron din.
Hindi naman papalo.
<laughs> Yung huli ni ex Matinik.
Yan pare. Three fingers.
Kukuler na. Kailangan yellow na yan no.
Oh, yellow na yan pare talaga.
Eh. Tubig talaga niya no. Eh.
Three finger.
Tubig.
Yan, two finger.
Two finger.
Two finger.
Two finger.
<laughs> Yung bunganga lang no.
Mm.
<laughs> Eh, grabe big niya na.
Mm. Two finger. Oh.
Gosh. <laughs>
<laughs>
Oh. Plat-plat.
Sarap sinigang no?
Oo.
Taba.
Yung ulo.
Bilog yung katawan, no?
Saka iba yung laman nung ano, sibalin. Ihawan ng mga tropa. Ito na, luto ng ating tilapia.
Yeah, dire nyo rin kanin.
Sunoy na, sunoy.
Yeah, kalat nyo. Kalat nyo.
Magkakainan ng ating tropa.
Oh, sarap ni Re.
Ano?
Eh, sandali na lang.
Oh, kain na sa <laughs> gitnang karsada.
Bilahin din eh. Wala na, dyan na eh.
Oh, kain na.
Dumaan na eh, no? Dyan na eh.
Pag may dumaan, di maaraw na ako.
Alright. Okay.
Teka lang, hindi may din ah. Pero yun, din ah.
Eh.
Tanggal mo nga yung ulo.
Napalakas mo anak ko ah. Pati buhangin nasama.
Ulo mo.
Mga kabisayang Kap, kain muna tayo.
Tigilin mo.
Ayan po.
Ay, paano?
Hmm?
Yung isang isda.
Sabi niya,